Ayan, magbebenta na kami ng bakal. Ito na ang aming mga naipon. Peperahin na namin. So, mga ila- ilang linggo natin inipon yan, pare.
Matagal-tagal din rin eh.
Oo, tagal-tagal din yan. Oh, madami-dami din yan. Ayan, so ibebenta namin ngayong araw. Baka maganda-gandang kita niyan. Tingin mo, magkano kikitain natin dito?
Medyo mabigat ito kuya, may malaman to.
Ah.
Malaman, lumalaman, malaman,
Yan. Medyo, medyo mabigat-bigat. Magkano? Ula mo. Ah, lalaki ng konti. Oh, pag hindi tayo dinaya ni Ulaga, tangina, pare-parehas lang ang bigay niya eh. Tinira na ng uh, forklift ni parang Willie dahil hindi kakasya. So kailangan nilang ikamada ng maayos dahil uh, medyo madami-dami. Tapos yung iba medyo mahaba. Yan. Yan, ganyan, ganyan kahit mabibigat sana, no, Jer? Kahit mabibigat, basta pagkakapiraan. <laughs> Ah, ah, pare, kahit mabibigat, basta pagkakapiraan. Yon. Pasok! Pasok! Pasok yan! Hindi ba papasok? Pasok yan. Ayun, oh, may allowance pa, Jer. Sige. Oh, yan. Pasok, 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 ah. Ay, wait lang. Ka, akyat ka. Tapos patong nyo doon sa ibabaw ng blue. Yan, yan, yan. Iangat nyo, iangat. Yan, medyo nahihirapan kami kasi medyo mahaba, mga boss. O, dahan-dahan yung mga paa nyo. Yung mga paa nyo. Tama ba? Tatama? Hindi, sige, kaya. Medyo mahirap ng konti. Sige! Sige, konti-konti.
Pagkatanggalin ng
Slide kaya natin konti ng blue.
Ano, tanggalin mo na.
Medyo nahihirapan sila sa isa kasi medyo mahaba to. Siguro yung ano, yung yung rose pinagkarga natin yan. Oo. Tatanggalin daw nila yung blue na yon para may pagkasya nila. Hirapan yung mga boys sa pagpwesto ng mahaba. Kasi pagka hindi nila naipwesto na maayos yan, hindi may sasara yung pinto. So kailangan nilang gawa ng paraan. Gagawa nila ng paraan yan dahil kikita kami dito. Bali, isasakay na namin ng minsana nito para isang ano lang, isang uh, puntahan lang. Medyo mabigat kasi medyo solid yung mga bakal na ibebenta natin ngayon. Hindi katulad ng mga nakaraan na mga ganito lang yung dala namin. So ngayon talagang bakal, talagang uh, mabigat. Kaya may timbang ito. Baka may, may kasama pang panlugaw to, hindi lang panigarilyo.
Nakyat na ni John. Ayan oh, medyo madami-dami na. So, ginagawa nila ng paraan para may pag may kasya, ma, mapagkasya. Nabulo, nabulol pa ako. Talagang gustong tumiba. Kinalas pa yung mga <laughs> styro. So, ayan, bali, dalawang dalawang truck. Pero hindi gaanong puno to. Pero, siguro daan tayong pabrika. Pare, para kunin na rin natin yung nandun. Para isang bentahan na lang. So, bali, nandito na kami mga boss. Ayan si paring uh, Badong. Siya yung nagda-drive ng pula. At uh, nandito ako sa likod niya. At uh, papasok na ngayon tayo dito sa mismong bentahan. Bali, nandito na kami mga boss. At ayan, tinatapon na ni John yung mga nandito sa pula. At uh, ito mamaya na to. So madami-dami din yung karga namin mga boss. So mabigat-bigat to. Dalawa sila doon ni paring Badong. At uh, ito nga pala yung uh, bentahan dito ng mga bakal. So kung may mga bakal kayo mga boss, huwag niyong itatapon, ipunin niyo. At uh, binibili dito sa Italia itong mga bakal. Lalo na kung mga solid, mabigat, talagang pagkakaperaan nyo rin dito yan. Tinulak na lang nila uh, minsanan yung uh, napakadami para hindi na ganong mahirapan. So tapos ito, papakilo ko uli. Tapos uh, yung isa naman ang uh, so ayos, ayos na tong isa. Itong isa mga boss, medyo solid ang karga nito. Nandito lahat nakakarga yung mga mabigat yan. So yan, kung nakikita nyo yung tinatapon ni Pareng Badong, ganyan kabibigat ang karga ng isa. Ah, sana wag tayong dayain ng kiluan, no? Kasi patay yung kanilang uh, screen. Hindi namin nakikita kung ilang kilo yung pinapatimbang namin. Pero siyempre, alam na natin yon, kaya nila pinapatay yun. For attention. Ay, nako. Mga tao nga naman, ayaw lumaban ng presyo. Kasi matagal, matagal na kami nagbebenta dito mga boss. Minsan kahit na uh, dumadami yung dinadala namin, pare-parehas lang yung bentahan. So siguro kaya patay yung monitor nung kung saan mo makikita yung kilo dahil uh, poor intention. Ayan na, busog na yung mga boys sa pinagbentahan namin.
Salamat, praise God, praise God.
Ayan.
Ah, salamat sa Diyos at uh, malaking bagay.
Oo. Pero kahit mga busog yan, masama loob kasi nadaya kami.
<laughs>
Walang yung timbangan yon, kahit gaano kabigat ang ibenta namin, ganun din ang binabayaran.
Hirap pa kami dyan na magbaba eh.
Ah. Kami, ako'y talaga nauulaga na doon sa timbangan na yon. Hindi, do, di ba pare, pagpasok pa lang natin patay yung il- ilaw ng timbangan?
Hindi, hindi ko napansin pare.
Patay pare, kaya nga sabi ko, putang ina, sabi ko madadaya kami nito. Kaya nga tinawagan kita, di ba? Sa- sabi ko sa'yo, binayaran ka? Sabi mo hindi. Kaya nakipag-away ako sa kanya.
Di ba, di, di ba tinanong mo in Shemi?
Oo. Kaya dinagdagan niya. Ang unang binayad niya lang, eighty. Tapos nung nagreklamo ako, dinagdagan niya one oh seven. Pero daya pa rin yun.
Oo.